Mainit, bagong kakahango lang po sa mantika team, no? Yan, no? Tirahin na natin yan, no? Pakita natin sa inyo. Ay. Nanay Betty, magandang araw po sa inyo. Ayan, uh, isa sa mga kilala nagtitinda dito ng uh, fried itik. Ito po bang tinitinda natin dito? Paano ba procedure talaga nito?
Yan po, sa totoo lang, yung pong anak ko ang nakakaalam ng mga procedure niyan. Pero may kaunti rin po akong kaalaman dyan sa pagluluto. Yan po ay niluluto po ng anim na oras na may bawang, sibuyas, luya, toyo, tsaka po suka. Parang inaano po nila, inaadobo. Tapos maglalabasan yung mga mantika. Yun po ang ginagamit namin dyan sa, kaya po masya, sabi nila yung maitim. Yun po ay na adobo, babalik rin pa po yan ng mga isang oras pa bago maano, maluto ulit. Tsaka po nila hinahango kasi anim na oras po yung nakasalang sa kalan. Nakawang malaki, fifty isang salang. Yun lang, yan po ang naka, ano ako sa anak ko kasi siya po nakakaalam ng pag ano.
Hmm. Okay. Uh, mm. Ito, Nay, uh, ilang taon niyo na pong negosyo ang pag-iitik?
Yan po ay siyam na taon na po yan. Simula nung ako'y mabalo, dito na po ako tumigil sa anak ko.
Mm.
Kaya siyam na taon na rin kami dito. Pero ito po, eh, dati ang amin lang pong niluluto noon ay mga short order. Ngayon ay hindi po masyadong nag-click. Kaya po kami nag-isip ng kinulob na itik. Ay pumatok naman.
Mm. Bukod po dito sa kinulob na itik, Nay, uh, ano, ano pa ang pwede nilang mabili na itik na recipe nyo?
Ayun po ay mga ad, ano, kaldereta, adobo, adobong laman loob, yun po ang nasa. Pero panay itik po yan, yung nasa labas na yun po.
On an average, Nay, uh, araw-araw nakakailang pirasong kinulob kayo?
Kasi po, pag, kagaya po niya, Monday, mga sixty lang po, ganun. Pero pagka po dating ng Friday, Saturday, Sunday, yun po, humihigit kaming one hundred kada isang araw.
Ito, Nay, uh, bakit sa Victoria, Laguna, kung maalam mo lang ang kwento, no? Bakit, bakit nagkaroon ng negosyo ng pag-iitik dito?
Kasi po, dating itikan kasi po yung Victoria Itik.
Mm.
Diyan po, kaya tinawag po itong Victoria, gwapo na. Panay itik po ang mga ano diyan po, eh, alaga. Ay ngayon po, kung mahina na ang itik, kung saan saan na po sila nakuha ngayon. Pero yung sa itlog po talaga, diyan po sa loob, itlog na maalat.
Napansin ko nga sa rami na nagtitinda ng kinulob na itik dito, bakit ang Victoria's Itik ay talagang binibilihan, binabalik-balikan ng tao?
Hindi ko, siyempre, secret po yun eh. <laughs> <laughs> May secret pong mga ingredients na iba, yung po sa sauce, ganun. Kasi hindi po kami pare-parehas ng mga luto ng gravy.
Mm-hmm.
Kasi ang gravy namin iba po. Kaya kami dinadayo ng mga ano. Kung saan saan pa po nakakarating nga yan, meron pa nga raw po sa Binangonan. Kung saan saan po, opo.
May umu-order pa na eh, no? <laughs> Okay.
Mga nagsesell po rin sila.
Mm-hmm.
Pagka yung nagsesell na po yung anak ko, ayun, binibigyan po nila ng discount.
Ayun.
Pagka...
Magkano ba ngayon ang benta mo ng itik, Nay?
Pero two fifty po talaga yan.
Mm-hmm.
Pagka po sabi, wala naman tawad, ganun. <laughs> Sige na po, two forty.
<laughs> Patawad niyo na po.
<laughs> Sige po, two forty. O, sige, ganun po, opo.
<laughs> Kaya pala. Ito, Nay, kung sakaling gusto nilang matikman itong uh, Victoria's Itik, saan po ba kayo matatagpuan?
Ito po, Victoria, Bangka-Bangka, Laguna po ito eh. Bangka-Bangka, Balite.
Mm. Along the highway lang naman kayo, Nay, no?
Oo.
Ayan. At uh, kung may gustong order, paano ba sila makaka-order, Nay?
Natawag na lang po sila pagka yung ano, kasi po minsan na kinukuha yung number ng anak ko.
Mm.
Pagka ano po, tatawag na lang.
Mm.
Oh, ganun.
Ayan, Nay, naku, ah, kanina ko pa naamoy yung mga itik. Siyempre, hindi ko na patatagalin to. Tikman ko na to. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Opo. O, sige po. Salamat din po.
Victoria's Itik dito sa Victoria, Laguna. Ayan, pangalan pa lang alam na po natin nandito tayo sa bayan ng uh, Victoria, no? At uh, isa nga, kung kayo ay bibisita dito sa Laguna, eh, in particular, ito pong Victoria, no? Kilalang kilala sila sa mga produkto gawa po sa itik. Ito ay kinulob at prinito po ni uh, Nanay Betty, no? Ika nga niya nga sa akin ay uh, siyam na taon na po nilang negosyo ito at uh, isa sila sa mga talagang mabiling-mabiling itikan, no? Dito po sa Victoria, Laguna. Ang dami bumibili. On average, nakakaisang daang piraso daw po sila nito, no? Eh, every day, imagine ha, kung gaano karami yun, ha? So the process is kinukulob po, no? Yung, yung unang, yung mga nasa estante po sa labas sa tindahan, ayan, uh, yun yung kinulob. Meron daw pong kumakain ng gano'n, no? Sila nanay naman ginagawa, piniprito pa ito bago siniserve, no? At ito na nga yun, no? Tikman natin. Pakita natin yung mainit, bagong kakahango lang po sa mantika ni Nanay Betty. Smell wise, para po siyang uh, fried chicken, no? Ayan. At ang procedure pala nito ay pa inaadobo. Kaya napansin na pansin, no? Sa mga nakakapanood po, ah, ayan, ah, paumanhin at pagpasensya nyo na yung kulay ng mantika, no? No? Pinagpriprituhan ni Nanay Betty. Ah, yun po, ay papalit pala siya ng mantika talaga. Eh, gawa po ng ito yung toyo ay kumakatas habang piniprito, kaya ganito, yung, yung, yung mantika ay nangingitim, no? Yan, no? Tirahin na natin yan, no? Pakita natin sa inyo. Ah, maliit lang, itik, no? Mayroon parang, uh, <laughs> parang legs din ng manok, although pag prinito na po, nagbibitakan na at uh, isang uh, madidistinguish mo talaga kung itik, no? Yung matalim po yung mga buto pag kinagat mo. Try.
Mm. Wow, juicy. Malambot at malasa. Parang prinitong adobo. Imagine yung manok ng adobo. Di ba ginagawa po natin yun sa bahay yun? Prito mo, ganun ang lasa nito. Malasang malasa. Sarap. Lambot. Happy itong lutong-luto, oh. Kasi nga naman kinukulob siya. Ang procedure noon, para yun sabi sa akin Nanay Betty, ah, nalagyan ng mga luya, lahat ng pampalasa, no? Bago maging ganito. Wala pang sausawan. Patok na patok na double check. Mm? Wow. Kakaiba, no? Tatlong bayan na, actually. Ang natikman ko, ang itik, no? Meron tayo sa Rizal, Angono Rizal, di ba? Nag-iitik din sila doon, ha? Yung uh, sa Hagonoy, sa Bulacan, no? Ang dami rin po nagaganito. Iba-ibang karakteristik. Yung sa Rizal po, napakalutong. Pag kinain mo, pati buto kain, no? Dito naman, hindi malutong yung mga buto. Pero yung lasa niya, iba. Yung sa Rizal, para talaga siyang ano eh, ah, parang prinitong spring chicken, ganun dating eh. Ito po, may dating talaga na pagka-adobo. Hmm? Hmm. Malinamnam. At bagay na bagay na partner daw po. Itong ating suka, gawa ni nanay. Hmm? Hmm, po. Dinurugan ng sili. Tsaka, kung gusto nyo, pwede din. Sauce, ha? Ano? Ang talaga makakatapat niya. Hmm. Grabe, amoy ng suka. Try natin sa bandang kilikili. Bukod dito sa itik, mga noy at mga kakay, meron din po silang tinitindang ibang klase pang mga putahe, no? Meron po silang kaldereta, merong adobo, merong yung uh, inadobong laman loob ng mga itik naman, no? Nandiyan po, may titinda rin sila. On an average, ang presyo, sixty-five pesos ang order. May dagdag pa daw po yun, ha? Mm. Sa wings. Malasa talaga, wings. Oh, so natin dito suka. Mm. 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 Yung suka maanghang na matamis. Yun ang dating niya. Sa sausawan pa lang, alam mo nang kilala. Iba. Or ang, ang klase ng sausawan dito sa Victoria, Laguna. Doon po sa Rizal at sa Bulacan, yung sauce nila, yung parang malapot, no? Parang fishball, parang manong fishball sauce. Dito po sa kanila, suka ang gamit na manamis-namis. Talagang kailangan, hindi ko po alam ha, kung ano yung ano, baka alam nyo ha, comment down below po kung bakit ang mga sausawan ng mga fried itik na ganito, mga bas, basta pagdating sa itik, no, kadalasan po ang sausawan ay matatamis, no? Yung sauce, even the suka, matamis. Maanghang matamis, sweet and sour.
Mm. Pero malinamnam talaga. Mm, sa mga hindi pa po nakakatikim dyan, ha, siyempre, pwede pa kayong dumayo dito sa Victoria, Laguna, no? Part of our advocacy ng uh, one four one Akay ni Sol Party List, no? Uh, i-promote po ang kultura, bansa, pamamagitan po ng pagkain, no? At ang mga adventure site, tourism spots, no? Yan po ang ginagawa natin ngayon. Kaya itong mga pagkain na ito, pwede, pwede nyo tikman. Mm. Bisita kayo sa Laguna, ha? Dito kay Nanay Betty. May tawad pa na. <laughs> Natawa ako sa kwento niya eh. two fifty daw po isa. Huwag kang natawad, binibigyan niya. <laughs> Sabi ko, nakakatuwa. <laughs> Pati ba tindang ganito? May parang palengke. Hmm. Ay, sulit. Sarap. Hmm. Ayos. Bitin, puro papak lang ako ng papak dito. Kuha tayong kanin sa loob mamaya, no? Anyway, mga noy at mga kakay, maraming salamat naman po sa inyo. Sana nagustuhan nyo ang ating episode for today. Kinulob na itik, sinabayan pa ng prito, kaya napakasarap talaga, no? Kaya isa sa mga pagkain, no? Uh, local dito sa Victoria, Laguna. At syempre, inaanyayahan ko po kayo lahat. Puntahan at bisitahin natin itong mga ganito, no? Suportahan po natin ang ating mga kababayan na talaga nga namang masigasig na naghahanap buhay para sa kanilang mga pamilya, no? Huwag natin kalimutan na ang ating party list one four one, no? Siyempre, no? Tunay na advocacy at kung bakit po kami nandito ngayon ay isa yan sa mga talagang sinusuportahan natin yung magandang layunin nito, no? Makatulong po tayo sa mga may kapansanan, no? Tao may kapansanan na siyempre sa lola at lola pa natin, no? Ayan po, mabuhay po kayong lahat. Mula po sa amin dito sa Kuya Dex, nagpapasalamat po kami. At sana po sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pindutin niyo na po yung button na yan, no? Para lalo tayong dumami dito at mas marami pa po tayong mapuntahang mga lugar dito sa Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, Kuya Dex, buong pagmamahal. Bye!